Finished product, eto na!
Yummy! Napakamalasa. Kahit walang rice, okay na to. So yummy!
So, meron po tayo dito ang giniling. Baka po itong gamit ko. Pwede din kayong gumamit ng baboy. Ito, papainitin na din natin. Oil. Oil. Patatas. Carrots. Mix, mix. Okay, so pag ganito ng medyo half-cooked na itong ating carrots and patatas, pwede na natin itong hanguin. So, okay na to. Set aside muna natin. Dito sa pinaggisahan nating pan, gisa natin ang sibuyas, bawang, grabe, ang bango, at bell pepper. Halo-haluin. Wow, napakabango naman ito. And then, isunod na natin itong ating giniling. Mix. Asin. Paminta. Bay leaves. At oyster sauce. Yan. Haluin natin. Isang kutsarang tomato paste. Mix again. Muntik ko na itong makalimutan. And add tayo ng water. Konti lang. Mix. Takpan and simmer natin to for 10 minutes. Ayan. So after 10 minutes, check natin. Wow, okay na to. Ilalagay ko tong green peas, pineapple tidbits, at patatas and carrots. Mix natin. Ayan. So, after this, simmer natin to ng mga 2 minutes. Takpan lang muna natin. After 2 minutes, check natin. Wow! So, ito na siya. Oh, luto na to. Ayan o. So, pwede pala kayong mag-toppings nito ng mga itlog sa ibabaw or yung quail egg. Yan. So, ready na to. Tara, tikman na natin to. Finished product. Ito na. So, ito na siya, mga kayamis. Thank you, Lord, for this food. Amen. Tikman na natin to. Oh. Yan.
Wow. Yummy. Napakamalasa. Ang lambot ng patatas. Manamis-tamis ang carrots. Sobrang sarap. Kahit walang rice, okay na to. Ang ganda ng combination ng ating pineapple, patatas and carrots, at yung green peas din. Ayan. So yummy! Yung pineapple, mga kayamis, nakakatulong siya para hindi siya magiging umay. Yun. So, mag-last bite tayo, mga kayamis. Ayan, o. Napakasarap. Ayan, mga kayamis, sana po ay matry niyo po itong napakasimple nating recipe at sana'y magustuhan niyo din po ito. Ito na naman po si Yuri na laging nag-iwan ng kasabihang, laging kumain ng tama lang para yummy like Yuri. Shh, atin natin lang to. Yummy siya.